Ay, mag.
For today's, for today's video.
Kasi ano.
Look ang outfit niya. Pero ang trabaho niya, ganyan po. Sige.
Naka-outfit siya, pero ano,
Gamas. Hoy, iha. Ayusin mo yan.
Wait lang, madam.
Tanggalin mong mga damo-damo.
Yes, madam.
Okay.
Wait lang, madam.
Linisan. Bilisan.
Wait lang, madam, kasi naipit yung tiyan ko.
Ay nako, ang tagalinis. Ubod ng sexy. Bilis. Ayun pa. Lahat ng damo.
Hanggang saan po, madam?
Hanggang doon.
baka mabunot yung saluyot dyan.
Baka sa kakamadam ko, nabunot yung saluyot.
May saluyot si ate. Ayan. Tapos ayan, nililinisan niya. Oh, tingin. <laughs> Ayan ang saluyot.
Hindi, mag magdahan-dahan ako dito, baka mabunot ko to. So, grabe naman, nahirapan ako, guys.
Nahabol.
<laughs> Ang hirap pala ng ganitong buhay. Ala,
Hala, ate yung saluyot nabunot. <laughs> Itira mo yung saluyot. Mm. Tsaka yung kamote.
may kamote din kami dito, guys. Ito, oh.
Oh.
Kamote, tapos malunggay. Malunggay ba yan?
Mm. Mm. Tapos ayun saluyot kanina, nadali na siya.
Hirap. Sino kadali? Ikaw, nadali. Nadali
Hmm, nakal
Tinali niya.
na ng kal Nadali ng kaldera.
nadali.
Kinain mo na kaya kanina?
Hanggang 5 minutes mo yan, berbering mo na. Ipe-premiere natin mamaya.
Oh, guys, sige. 'Di ba? Ang sexy ng tagagamas. Inarkila, nirentahan niya ni ate.
Gra grabe, ang sexy ng ano.
Guys, ganito, ganito po ang aming tagagamas ng damo.
Oy, yung ano, lagay mo lang dyan sa puno ng ano yung tinanggal mo para
Mamaya, madam.
Oh, sumunod ka sa iyong mga amo.
ano.
Bilis!
Mamaya, madam.
Mm. Ayusin mo pagdadamo. Yan. Yan pa. Sige. Uy, ang mahal-mahal ng pasweldo.
Oy, may ano dyan na, may saluyot na maliliit dyan.
Ha? Haliliit? Saan?
Oh, wala nang saluyot.
Ayan, oh.
Saan?
Nasaan na ba?
Nasaan ang saluyot? Hanapin natin, guys. Nawawala yung saluyot.
Wala na. Baka mamaya ano ko.
Ito pala, ito pala, ito pala, oh. Ayan, oh, marami, oh.
Saan?
Ayan, oh.
Ang saluyot ba yan, ate?
Diyan lang mabanda.
Ito, ito, oh.
Guys, itong saluyot pa ni ate.
Mm.
Bunutin mo na to na eh.
Huwag mong bunutin na dyan. Pasaway ka.
Guys, dahil sa rose na yan, nawala yung mga saluyot.
Hindi, malunggay.
Pinatay niya.
<laughs> oh. Bilis!
Pati yung malunggay.
My God!
Wait lang.
It's so slow.
Hindi mo ako, nyo pa nga ako pinapakain eh.
Oh my God. Yung per day, bayad na. Included na ang food mo.
Hirap naman pinapagawa sa akin mga beshi eh.
Hmm. Tapos, you know, guys.
Dito walang ano dito, walang iingatan na diamante.
Tignan mo pag ay, may talinis dyan.
Guys, tapos, tama, sexy na nagbubunot, di ba? Sige, bilis lang. Para makarami ka ng sweldo ngayong araw na to. Guys, ito po ang sideline niya for today's, for today's, for today's, basta, today.
Video.
<laughs> oh guys, dahil dyan nahirap. <laughs> oh, di ba? Naka, ano pa yan? Nakatawag, bagong highlights pa yan.
Bagong highlights pa yan.
Tingnan nyo guys, may pilik mata pa yan. <laughs> For today's video, bilis! Matatapos na ang yung isang araw. Hindi pa, hindi pa natatapos yung damo-damo.
Dito naman. Tiyara, tiyara, tiyara.
Diba? May dancer pa.
Pag pag-video.
May dancer pa yan. Sige.
Ay, nabunot ko yung kamote.
Naku ha. Naku, wala. Bawas na ang isang ang sahod mo. Isang bunot ng gulay, bawas ng sampu.
Hindi naman.
Ha? Ingatan mo, Inday.
Maraming ano pala dito.
Mm, maraming kayamanan dyan. Dandahanin mo. Nandyan yung gold.
Sino ba dati naglilinis dito?
Ako.
ha?
Mm.
Ako.
Ay, ikaw lang din.
Ano na?
Mm.
Pinired na kani ate kasi mahina daw ang ano,
Dumating na ako.
Ikaw na nga yun.
mahina ang kanyang isang araw. Hindi natatapos.
Mm.
Ano?
Grabe mga beshi, oh.
Oh.
Daming ano dito. Amo.
Anong say mo, di ba?
Taga, ano,
Look guys, oh. Tingnan mo. Look mo, oh. Oh, di ba? May patuwad-tuwad pa yan, guys. Kasi hirap talaga siya maglinis. Oh. Guys, i-follow nyo and like. Mamaya mapautot na yan. <laughs> Ah, sexy. O, di ba? Yan ho ang tagagamas namin. Bagong hired.
Grabe. Galing ano.
Galing Amerika.
America.
Galing Amerika yan, guys. Tingnan nyo ang hair niya. Mm, di ba?
Anong araw?
Nakapangasawa na mong ano yan. <laughs> Okay na. Bye-bye na, guys. Bye.